Iba na po yung boses, no, pero tumawa siya. Ah, gusto, gusto mo yung tanduay, kaibigan? Hello. So ayun mga ka-explore, no. Oh. Oh. Parang matanda yung boses niya, no, at uh, tumatawa siya. Ayun, magandang umaga mga ka-explore, no. Ah, nandito na naman ako, Dukyo the Explorer, no. Ah, babalik tayo doon sa duwende ng Hilaga, no. Susubukan natin ulit, no, na uh, paamuin siya, kaibiganin siya, dahil uh, nan, galing na tayo kay kaibigang Solomon at sinabi na niya sa akin kung ano yung makapagpaamo sa kanya, no. Kaya uh, sana sana talaga, no, uh, umamo na siya at uh, magiging kaibigan natin. At alam nyo ba yung ano yung ano ni payo ni kaibigang Solomon, no? Ang dami pang ano dito, ah. Ano kaya yun? So yun, ganito talaga dito sa ganito talaga dito sa bundok, no. Uh, maraming mga ano, maraming mapap mapapansin, no. So yun, no. At yun, alam nyo ba, ito po yun. So yun. Iba pala yung gusto niya. Ito pala. Ayan, no. Yan. Hindi pala yung syoktong, kasi yung syoktong uh, special uh, ano to, pa, kay kaibigang Solomon, yan yung pinakagusto ni kaibigang Solomon. Uh, yun, uh, ito talaga yung uh, gusto ni kaibigang Solomon, ah, ni uh, Hari uh, Duwende ng Hilaga, no. At siyempre, yung sa ano, biskwit at tsokolate, ganun pa rin. Pero sa inumin lang sila magkaiba. Kaya pala ang sungit. At uh, ayun, tara. Uh, kaya nung pagpunta ko doon kay kaibigan Solomon, uh, tumawa na lang siya. Tinawanan niya ako. So yun, no? Uh, ganun pala, ganun pala. Uh, sabi niya ay pagtiyagaan mo para umamo yun at uh, makikipagkaibigan sa'yo, para uh, matupad ko yung inutos niya. So yun mga ka-explore, no. Uh, sige, uh, lakad na tayo dahil uh, paakyat pa to. Okay. Ayun. Ayun, no? Dito sa bundok hindi talaga biro dito, no, kasi uh, ano dito, walang masasakyan. Pag meron kang pupuntahan, uh, lalakarin talaga, no. At uh, yung daan pa ay Uh, napakatirik pa, no, hindi pantay, kaya kunting ano mo lang, uh, lakad mo lang paakyat, eh kung hindi ka sanay talagang hihingalin ka. Y- ito, uh, yan yung kaibahan pag nanirahan ka dito sa bundok. Kaya saludo talaga ako sa mga uh, magsasaka na nandito sa bundok, no. Mm-mm. Dahil yung trabaho nila eh napakahirap po. At ang ano pa dyan, eh, sila pa yung pinaka may maliit po nakita, no, kaysa doon sa mga trabaho sa syudad, no, na paupo-upo lang, no, at uh, malaki yung kita. Pero dito kayod kalabaw ka, pero yung kita mo napakaliit. Eh wala tayong magawa, no. Yan yung realidad, no. Kasi nga uh, iba dito, iba kasi doon sa syudad, no. Uh, mga tao doon, mga ano, may pinag-aralan, no, nagtatrabaho sa opisina. Kaya nga siguro ano, malaki yung ano doon, kikitain. At uh, dito eh kahit na basang-basa na sa pawis yung damit mo, eh yung kikitain mo eh ano pala, ano lang rin, kikita ka lang sa isang araw ng one fifty, dalawang daan or three hundred. Pero buong araw na yun na trabaho, no. Sobrang pagod na nun. Pero ganun talaga eh. Wala eh, wala, hindi nakapag-aral. Kaya dito sa bundok, talagang hindi talaga biro yung buhay dito. Katulad namin, katulad, katulad ko, namin, ng mga team ko dito sa bundok, kaya namin naisipan talaga na mag-vlog. Ayan po yung pinakadahilan talaga, no, yung uh, kahirapan, no. No, kasi pag nagtrabaho ka, kikita ka ng isang araw ng tatlong daan, eh, kulang na kulang yan. May pamilya ka. Kaya, kaya namin pinasok itong pagbablog, no. Kaya ano, maraming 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 salamat po talaga, no, sa mga hindi bumitaw po, no, at patuloy pa rin sumusuporta sa amin kahit uh, bumagsak man yung views namin ngayon. Eh, nandito, uh, nandyan pa rin kayo, yung mga solid talaga, na, yung nakakaunawa at nakakaintindi sa mga ginagawa namin. Kaya ano, saludo ako sa inyo. Napaka ano nyo, napakalawak ng pag-iisip nyo. So yung mga ka-explore, no? Akyat tayo. Hmm, ito na. Sana magustuhan to ni kaibigan dun sa Hilaga. Nung nakaraang ano natin dito, punta, may aso pa.
Talagang dahan-dahan tayo pag naglalakad dito, no. Isang mali lang ng apak ng paa natin. Eh, pag nadulas tayo, baka doon tayo pupulutin, no? Doon sa ibaba. Baka ano, madisgrasya pa tayo. Kaya dahan-dahan talaga sa paglalakad, no. Ang mahalaga ay aabot tayo doon sa pupuntahan. Huwag lang tayo magmadali. Yung mga ka-explore, pakikita sa inyo, andun pa rin yung, yan yung bundok na umiilaw tuwing gabi, no. Napakalayo na ng bundok na yan. Yan. Mga boses ng ibon, no. Naririnig nyo yung ano. Oh, yan. Alimukon po yung tawag dito sa amin, yung boses ng ibon na yun. So yun mga ka-explore, tayo na. Malapit na po tayo, no. Eh, sana ano, magtagumpay tayo ngayong gabi, ah, ngayong umaga, no. Dahil itinuro na ni Kaibigang Solomon yung paano, kung ano yung makapapaamo sa kanya. Yan ito. Ah, magandang umaga, kaibigan. Kaibigan. Ayun, no, hindi pa rin sumasagot, no. Ah, kaibigan. Kaibigan. Wala talagang sumasagot. Ayun po yung isang malaking bato mga ka-explore. Doon tayo galing. Ah, magandang umaga, kaibigan. Wala talagang sumasagot, oh. Ah, okay. Ayun. Mukhang ano na, mukhang nadala na siya. Mukhang ayaw na niya akong kausap. Nawala pa yung ano dito, oh. Yung dala nating alay. Baka ano niya, baka itinapon niya, iwan ko. Pati yung bote nawala, yung basag. Sige, no. Sundin na lang natin yung uh, instruction na sinabi ni Kaibigang Solomon, no? Kasi ayaw niyang sumagot. Ayun.
Ayan, ito. Ito yung sabi ni kaibigang Solomon na makapagpaamo talaga sa kaib- dito, no, sa duwende ng Hilaga. Kaya ito yung ibigay natin. Ayan. Ah, kaibigan, ah, sana magustuhan mo na yan. Ah, ibang inumin na yung dala ko. Yan, oh. Kaibigan? Kaibigan? Parang nag-iba yung boses mo, kaibigan, ah. Iba na po yung boses, no, pero tumawa siya. Ah, gus- gusto mo yung tanduay, kaibigan? Hello. So ayun mga ka-explore, no. Oh. Oh. Parang matanda yung boses niya, no, at uh, tumatawa siya. Ah, ibig sabihin, tama yung sinabi ni kaibigang Solomon, no, na tanduay talaga yung uh, gusto ng duwende dito, no. Oh. Grabe to. Tumatawa talaga siya. Pero sa dito, bangin kasi ito dito mga ka-explore, kaya napakahirap talaga dito. Ano? Hirap talaga dito mag ano. Okay, mga ka-explore, no? Ah, sige kaibigan, ah, ah, alam ko nagustuhan mo, no, kasi tumatawa ka na. Ah, bibigyan kita ng ano, lalayo muna ako, no, para makain mo yung biskwit at mainom mo. Kaibigan, ayos lang po ba 'yon? Sige, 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 kaibigan, sige. Iwanan mo na kita. Ah, sana ah, inumin mo yan, no, dahil oh, sige, sana. Ito mga ka-explore, no. Ah, ayun. Sa wakas, no, ah, tumawa siya. Pero hindi ko pa naiintindihan yung mga pinagsasabi niya. Pero ah, ayun, magandang bagay, no, na ah, tumawa siya. Ibig sabihin okay po, no. At ah, hayaan natin siya doon na ano, kasi hindi naman talaga siya yung umiinom diyan, no. Kasi yung kasi nga yung mga duwende, eh, ano sila, wala silang mga katawan, no, na katulad sa ating tao na may laman, buto, wala. Uh, ang totoong uh, kumakain at umiinom niyan ay yung mga alaga nilang uh, hayop at kulisap talaga, no.
Sige, antayin na lang natin, no. Gaya ng kay kaibigang Solomon dati, eh, ayaw na ayaw niyang ipa-video talaga kung uh, paano iniinom at kinakain kasi nga ayaw niyang makita na na yun palang hayop na yun o yung uh, kulisap na yun ang umiinom at kumakain dahil baka anuhin ng tao, no, makita, ah, y- yung ano pala yan, ano pala, ano, ano pa yan, uh, alaga pa yan, pala yan ng duwende. Kaya yun yung ano, pinoprotektahan niya lang po, no, kung ano yung mga alaga niya na uh, wag makita ng sa kamera ng uh, sa tao, no, para hindi baka ano yun, hulihin, uh, ito pala yung mga ano alaga niya. Kaya yun. At uh, oh, uh, kaibigan, sabihin mo lang ha kung tapos ka na dyan. Kasi kasi, kasi kahit ako ayaw kong tingnan, no, mga bilang pag ano sa kanila, respeto. May lamok pa. Hmm. Ayun. Tapos na. Tapos na? Ayun, tumawa siya. Sige, puntahan natin. Sige, yun. Yun mga ka-explore, no. Ayun. Yung biskwit, isa lang yung kinain niya, pero yung tanduay, ayun. Ayun mga ka-explore. Oh? Ininom niya talaga. Ah, masarap ba kaibigan? <laughs> Ayun, no, grabe yung tawa niya, no? Parang matanda na, parang taong matanda na ba yung boses niya. Ito yung mga ka-explore, no? Ah, sige. Ah, ngayon, mula ah, ngayon kaibigan, tinatanggap mo ba na rin mo ba ako na maging kaibigan mo? Ayan. Ah, galit, salamat kaibigan ha. Tumata tumatawa siya, no, na. Siguro okay. Ah, hindi ko pa naintindihan. Ah, ganito kaibigan, may tanong lang ako, bakit iba yung boses mo nung unang punta ko dito at pangalawa? Bakit ngayon iba? Parang matanda ka na na lalaki. Ah, hindi ko maintindihan, no. Hindi ko maintindihan talaga kung bakit iba. Kasi kung napapansin niyo, iba talaga. Kasi yung dati, parang ganun lang. Pero ngayon parang ano siya, matanda na lalaki, no. So yun mga uh, so ganito kaibigan. So ibig sabihin nito, maaari mo na bang tanggapin din yung uh, ginto ni kaibigang Solomon? Ayun, no. <laughs> Tumatawa siya siguro, ya, okay na yung ano, <laughs> para sa si ano, Santa Claus tumawa. So ayun mga ka-explore, sige. Sige kaibigan, ibigay ko na sa iyo. Ah, uh, kasi sabi ni kaibigang Solomon, eh, kailangan mo daw to.
Sige, yun, tumatawa talaga siya. Sige. Ito ko na lang ito ilagay ha. Ayan. Sige. So, ayan kaibigan, ah, ganito. Ah, gusto ko kasing ano, gusto ko kasing makasiguro kaibigan na tinatanggap mo yung ginto. Ah, pwede mo ba siyang kunin diyan kaibigan? Kay kasi nag-aalala ko baka hindi mo kukunin, baka makukunin ng mga taong dumadaan, kaya gusto ko sanang uh, kunin mo. Maari po ba kaibigan? Ha? Sige, bibigyan kita ng ano. Ayaw kong tingnan kung sino kukuha diyan. No. Ah, ganito. Sige, kukunin mo ha. Ah, ganito mga ka-explore. Kasi ah, hayop lang kasi yung utusan niya. Ah, ah, kaibigan, tapos na po ba? Ayun, tumawa siya. So, ayun mga ka-explore, no. Tignan natin. Ayan. Ayan, nawala nga. So, ayan. Salamat kaibigan ha. Tinanggap mo yung ginto, no. Ah, uh, ayun, no. Ah, ano. Salamat no na tinanggap niya. Ah, ah, alam mo kaibigan, ako'y natutuwa no na ano na na tinanggap mo na yung ginto. Ibig sabihin na tupad ko na yung utos ni kaibigang Solomon. At uh, ganito kaibigan. Sana sana mula ngayon ay mag, uh, ano na talaga tayo, magi magkaibigan na po talaga. Ah. Oh, yun, tumawa siya no. Ah, sige, salamat kaibigan. Ah, alam ko yung sagot mo okay kasi ano, tumatawa ka. So, ganito kaibigan. Maraming maraming salamat talaga sa pagtanggap sa akin no at sa dala ko sa iyo. Ako'y masaya talaga at uh, natupad ko yung utos ni kaibigang Solomon. Ah, uh, ganito, uh, huwag kang mag-alala ha. Uh, dalaw-dalawin naman kita dito. Oh, may napapansin ako doon. Ha. Dalaw-dalawin kita dito, huwag kang mag-alala basta ano, kaibigan na tayo ha. Uh, ano naman, huwag kang mag-alala, iingatan naman kita no, hindi naman kita ipapahamak talaga. So, paano yan kaibigan? Um, pwede ba tayo mag-uusap-usap muna bago ako alis? Sige, hindi ko talaga maintindihan yung boses niya no, pero ano, uh, dito muna ako. Uh, subukan ko muna siyang uh, kausap-kausapin, pero puputulin ko na yung vlog ko. Maraming maraming pala, salamat po sa lahat po ng nanonood at ayun, tagumpay po tayo no. Tinanggap na po yung alay at yung uh, dala nating tanduay. So ayun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat no na sumusuporta po sa amin no, sa Team Solomon no. At hanggang dito na lang po. Ingat po kayong lahat.